Guys, bibili muna akong helmet guys kasi ang helmet ko binigay ko na kay sa pinsan. Eh, pinsan ni Jira. Bibili ako ng akin kasi wala akong helmet na gamitin, baka mahuli tayo. So tara, samahan niyo ako doon. Let's go!
So, ayan na nga. Andito na kami. Tingin na siya ng helmet.
Magkano
Hmm?
Ano, magkano yan? Kaya magkano yan? R X R.
Kaya iwanan mo na kako muna dyan.
Nasa four thousand.
So guys, lumipat kami. Dito naman kami sa five eight eight. Naghahanap ng helmet. Bisan mo maglakad. Lumipat siya kasi di daw kaya ng budget niya. Oh, mer- meron pala dito eh. Wala ng price na nakalagay? Ano maganda yan? Oh. Tingin ka pa ng iba. May price nakalagay yan?
Ito wala.
Paano mo kaya ito? Ipatingin mo.
Ang gas-gas ko ito. Ito sana.
Hindi na nakaba... Ayun ka, try mo yun. Yan, ayun oh.
Ito?
Hindi, ay, oh, ito, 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 ito.
Ito? Eh, ayoko yan.
Ayaw mo ng ganyan?
May tinga, may tinga-tinga.
Sa baba.
Wala, standard. Ano, sila, ano?
Magtanong ka pa kung may stock ba sila.
Dual visor to, eh.
Maganda yan? Eh, dalawa. Ito. Ano ba ito yan?
Dalawa yan.
Dalawa. Yung walang ganun-ganon, yung walang dalawang ano.
Meron yan.
Nga, try mo nga. Meron ba? Check mo muna dun. Magkano to? Wala nakalagay ito.
Thousand ito.
Saan? Price. Nga. Wow, tingnan mo. Kung may tatak ba na kailangan may tatak.
Paano naman ilak to? Paano ilak kaya ito, no? Ito na lang kaya yan.
Ha? Ha?
May stock pa kayo sila ng ganito iba.
Tanungin mo kung may stock pa.
Yung lock kasi, yung paano ilak.
Ha?
Paano ilak.
Asan ba? Paano ba? Wala ba lock? Ayun na. Hmm. Yan na ba talaga pipiliin mo yan? Yan na yung gusto mo?
Ay, meeting.
Paras lang naman sila mag-sing laki ah. Check mo mabuti kung ano. Ay, ay mo yung <laughs> may tenga-tenga. Maganda naman yun ah.
Ito yung pang-bike. Diba?
Ano na?
Hindi walang puno na ako.
Try mo ito kabila may foam. Wala nga no, walang foam yan. Ba't ito meron? Hmm. Hmm. Meron pa pala dyan eh. Hindi ka naghanap.
Ito. White siya, no? Ay, ito wala. Kulay black. Ay, ito may foam eh. May foam yan.
Dual ba ito? Dual ba ito ito?
Wala.
Dual? Eight.
Hindi, tinan mo muna kung may lock sigurado eh. Magkano?
One eight.
Ha?
One eight.
one eight lang? Oh. Akin na yung ano. Yan na talaga yan gusto mo? Final na talaga yan.
Ah, tingnan ko to, parehas sila eh.
Pero, si pero wala siyang balot.
Titingnan ko lang.
Mama, ma, ma.
Ay, walang pum. Ay, ay wala. Wala.
Saan? Meron?
Wala eh.
Wala dito? Eh, may isa. Try mo to tingnan. Para partner siya sa ano, kakulay sa motor.
Ma, tingnan mo, ma.
Mm.
Ito nga.
Ito na lang kaya. Ito, maganda. Maganda siya. Ito maganda.
Di yan. Ito yung maganda.
Di, at saka tingnan mo yung ano, yung foam.
Walang pum.
Check mo mabuti kung may lock ba.
Walang pum.
Walang foam? Wala siyang foam?
Hmm.
Ito ba? Eh, ano siya?
Ayoko yun. Pang, pangangkas yan eh. Sa iyo, ganyan. Sa iyo. Kung sakay ka lang.
Ganon?
So,
Guys, ito na ang bibilhin ko guys. Final decision.
yan talaga, hindi na magbabago yung isip mo.
Okay, bayaran natin.
So, tara na, baby! Baby! Tara na! So, ayan, magbabayad na ang aking cordapio. So, chinecheck ng mabuti. So, ayan, chinecheck mabuti ng cashier. So, ayan na nga, nakabili na kami ng helmet niya. Masasabi mo?
So ito na guys. Ang ganda naman ng quality niya. Sukat natin.
Ayan na. Turn on, turn on talaga sa motor niya. Harap ka dito, harap ka dito. Dun.
So,
Dito ka, para kita yung mukha mo. Ayan.
ganda guys, oh.
Ayan. Oh.
Ah, ganda.
So, ayan.
Saktong-sakto. Saktong-sakto siya guys.
Asan na yung helmet mo yung isa? Yung una?
Wala na, binigay ko na. Binigay ko kay Luloy.
Anong masasabi mo sa akin? Dahil binil...
Thank you, ya.
Thank you, siyempre.
<laughs> Hindi yan. Yan ang nagsabi.
Mama.
Ano masasabi mo, bebe?
Ganda.
Susunod, ikaw naman bumili.
Eh. Bilhan mo ako yung color pink doon, oh. Maganda yun. So, paalam ka na.
Bila mo na.
Bye-bye. Thank you sa panonood. Bye-bye.
Ano masasabi mo, bebe?